Gumala naman ngani tayo ngayong gabi sa gubat para maghanap ng mga kakaibang nilalang tulad ng mga ahas, insekto o anumang klaseng hayop. Papunta pa nga lang ngani kami sa gitna ng gubat, ito agad ang bumungad. Isang fey trap, yan na gumagalaw-galaw na iisa lang na dahon. Siguro ang iba hindi maniniwala sa ganito, pero kami naniniwala kasi na-experience na namin. Nakakita ngani agad tayo dito ng isang tarantula. Yan naman ang Erythnykos sp. Napaka-common na nito dito sa amin. At ito naman ngani, isang napakagandang butterfly. Siguro kung sa loob to ng bahay napunta, tatanungin nyo naman kung kaninong lola to. May guest nga pala ngani tayo dito. Yan si JM. Palagi to sumasama sa aming herping. Nai-enjoy na yata. Kahit ngani sobrang hihirap ng lugar na mga pinupuntahan namin ay sumasama pa rin. Gusto na yata mapasali sa aming team. Siya na ngani ang nagtatanong sa amin kung kailan naman daw ang susunod na herping. Bali dito ngani kami pumunta sa may mga bangin-bangin sa lugar kung saan may sightings ng mga viper. Medyo matagal-tagal na ngani kami ditong hindi nakapunta dito sa may mga kuweba. Tatawid lang naman ngani kami dyan sa may bangin. Nauna na ngani dyan si Kim sa amin na bumaba. Excited na kasi na makakita ng viper gawa ng naglalabasan ng mga ahas ngayon. Pagbaba ngani namin, ito kaagad ang nakita ko sa butas, isang bayoko. Kalahating sako ngani ang nakuha namin itong gabi lang. At ito naman ngani, isang millipede, isa ito sa may pinakamaraming paa na insekto. Tren-tren naman ngani ang tawag namin yan dito sa Albay. Nandito na ngani kami sa unang kuweba. Dati napakaraming gecko ang nakikita namin dito. Ngayon wala sila, siguro kinain na ng mga ahas. Paborito naman kasi ngani yan ng mga ahas. Nakakita pa ngani ako dito ng isa pang tarantula dito lang sa ilalim ng kuweba sa may butas. Napakarami talaga nila dito. Bali may mga nagpi-PM pala ngani sa amin na gustong humingi ng tarantula. Pasensya na ngani mga lodi, gawa ng hindi kami pwedeng kumuha nito sa gubat. Gawa ng hindi naman nila kailangan ng alaga ng mga tao kasi mas maaalagaan nila ang kanilang sarili pag nandito sila sa kanilang natural na habitat. At yan, isa pa nganing millipede. Dati dalawa-dalawa ang nakikita namin yan. Ngayon isa-isa na lang, tapos na yata ang kanilang breeding season. At ito naman ngani, isang baby vine snake. Siguro ilang araw pa lang to nang ipinanganak, gawa ng napakaliit pa. Oo, ipinapanganak sila gawa ng ang ahas na yan ay ovoviviparous. At ito naman ngani yung pangalawang kuwebang napuntahan namin. Sobrang sikip ng daanan kaya nagsisiksikan kami dyan. Napakarami pa naman huntsman sa dingding nito. Sinasalpukan pa ngani kami dyan ng mga paniki sa ulo. At ito na naman ngani, nakakita na naman ako dito ng kulay puti na bayoko dito sa butas lang sa may kuweba. Ganyan ba talaga ang kulay ng mga bayoko pag baby pa? At ito naman ngani, hindi ito nawawala sa ating herping. Yan ang tailless whip scorpion. Napakarami din nila sa gubat. At ito pa ngani, isa pang baby vine snake. Siguro kapatid ito nung nakita namin kanina. Siguro napakarami nila dito sa paligid, hindi lang namin nakikita yung iba. At ito pa ngani, nakakita pa kami dito ng isang viper. Hindi namin to napansin nang papasok pa lang kami sa kuweba. Nang nakalabas na kami, tsaka namin nakita. Buti hindi namin to nasagi. Yan naman ngani ang Bornean keeled Pit viper, Tropidolaemus subannulatus, makamandag ngani ang ahas na yan. Meron naman ngani dito sa ilalim ng kuweba, napakalalaking huntsman. Hindi ngani kami dyan makapasok gawa ng masikip ang pasukan. Meron naman ngani dito sa ilalim ng kuweba pa, napakaraming paper wasp. Nasagi ngani yan ng aming guest na si JM, kaya kung mapapansin nyo sa video, nagliliparan sila. Kaya takbuhan kami dyan nila Macdon.